Hello po, Missus Rosales. Mag-update lang po kami sa inyo. Meron po kaming nakuhang impormasyon na merong flight si Ria Angeles at Brendan Salazar papuntang Dubai.
Mm. Millie, ano nangyari?
Napanaginipan ko sila Brendan at Ria. Kinukuha ko si baby sa kanila. Kinukuha ko si J R pero hindi ko nakuha. Hindi ko nagawa.
Mahal, huwag ka maniwala sa panaginip na yan, ha? Panaginip lang yan.
Anton,
Mababawi natin si baby. Lahat gagawin natin.
Anton, please. Gusto ko na pumunta ng Dubai. Gusto ko na puntahan yung baby ko.
Mahal, konting tiis lang. Maayos na rin ang papers natin. Konting tiis na lang.
Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kaya tiisin.
Oh, hintayin na lang namin kayo sa kotse.
Sige.
Magulang din ako, kaya alam ko ang pinagdadaanan niyo. Kaya kahit gusto ko kayong pigilan, da- para na rin sa kaligtasan niyo eh. Alam ko hindi kayo matatahimik.
Ma, kailangan namin mahanap si J R.
Opo, kahit halugugin namin yung buong Dubai, basta mahanap namin yung anak namin.
Friend, may awa ang Diyos. Babalik din sa atin si J R.
Tumawag kayo sa amin agad pagdating niyo ng Dubai, ha? Makikipagtulungan na rin kami sa polis dito.
Mag-iingat kayo, ha?
Salamat, Ma. Huwag mag-alala.
Millie, tatagan mo ang loob mo, ha?
Opo, para sa anak ko.
Halika na.
Ingat kayo, ha? Excuse me. Have you seen these people?
Thank you.
Thank you.
Kabayan? Sir. Sir, tanong ko lang, uh, nakita mo na ba tong mga tao na to? Sige, thank you, ah.